Hello guys, gagawa tayo ng cucumber pickle. So maghiwa tayo ng bawang, mga 5 buto ng bawang. Tapos sibuyas, isang pirasong sibuyas. Kung malaki, hatiin lang.
Push, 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 push.
Tapos hiwain na rin natin ang pipino o cucumber. 3 piraso, depende sa dami ng inyong gagawin. So ayan, nahiwa na natin. Tapos magpapakulo tayo ng tubig. Tansyahin nyo lang, depende sa laki ng inyong lagayan ha. Ilagay ang bawang, sibuyas at paminta. Pamintang buo. Ayan. Papakuluan siya ng 3 minuto. Ilagay na rin natin ang pulang asukal. Haluin ng konti. At ilagay na rin natin ang vinegar o suka, 2 cup. Siyempre, haluin din natin. Habang naghihintay tayo, ito yung aking hiniwa, nilagay ko sa ref para lumutong. Ayan guys, kumukulo-kulo na. Tapos palamigin natin siya guys pagtapos ng pakuluan. So ito na guys, ilalagay na natin sa bote yung mga hiniwa nating cucumber o pipino. Ilagay natin lahat yan. So ayan, napuno na. Ayusin lang natin ng konti. Okay, tapos ilagay yung pinakuluan na sibuyas, bawang at paminta. Sasalain natin yan. Okay. Salang-sala. So ayan. Sasalukin natin at ilalagay sa bote. Yan. Para hindi matapon, ginamitan natin ng cup pangsalok. Ilagay natin yan lahat.
Ayan, last na. Okay guys, sakto yung lagayan natin, saktong-sakto. Ayan, ilulubog-lubog lang natin ng konti, ayusin.
Saktong-sakto.
Takpan. Ayan. Ito mga 3 days. 3 days, pwede na natin itong lantakan. So ayan guys, oh, ang ganda ng pagkakagawa. 3 days natin lalagay sa ref guys ha, bago lantakan. So ayan, lagay natin sa ref.